Yeah, magandang araw mga ka-D I Y. Meron akong i-repair ditong exhaust fan. Bali, una ko palang napansin dito sa ano nito mga ka-D I Y. Yan, nakasanayan ko na kasi yan pag mga electric fan ganyan, pinipihit ko kaagad. Ito oh, ito kaagad yung una ko napansin, ayaw mapihit. Tigas. Hmm? Pag ganito na matigas, una kaagad papasok sa isip natin ito, pwede sunog yung ano nito, pwede pwedeng nasunog yung stator coil nito. Kung medyo maswerte pa, uh, thermal fuse lang. Pero bago natin sabihin na may sira nga dun sa dalawang nabanggit ko, yung thermal fuse at saka stator coil, mag-ano muna ako dito. I-repair muna natin ito. Una natin ng continuity. Ayan. Wala talaga. Yun nga, dalawa yung dahilan yan. Kung hindi sira yung stator coil, yun nga yung ano, thermal fuse. Kalasin ko na lang muna mga ka-D I Y para malinisan ng maayos. Maraming kapal ng alikabok. Linisin ko muna siya mga ka-D I Y. Lapit na lalabas nito. Yan. Oh, ganda ba yung ano, shafting sa likod oh. Nandito yung thermal fuse niya. Yan, nakalabas lang. Ayun. Yung paa niya, kunan natin. Ayan, wala mga ka-D I Y, open siya. Pero subukan natin i-short tong paa niya. So, short natin. Ayan. Shortage na yan. Kunan natin kung mayroon ng continuity dito.
Ay, patay. Wala pa rin, oh. Negative pa rin mga ka-D I Y. Kaya, check muna natin maigi. Nandidirekta na tayo dito sa mga pinaghinangan mismo. Kung may putol, sana ma-recover pa to. Kaya may isa palang putol dito mga ka-D I Y. Sana ito lang. Ayan, hinangin natin. Palitan na natin mga ka-D I Y ng thermal fuse. Wala akong kwadrado dito. Ito lang yung bilog yung available. Yan, naidugtong na natin mga ka-D I Y. Oh. Ito na rin yung bagong thermal fuse. Ayan. Yan, kunan natin uli ng continuity. Ayan, meron na. Ayan mga ka-D I Y, bali itong thermal fuse yung sira dito at saka isang magnetic wire yung kumalas. Nangyayari talaga yun lalo na pag sobrang init ng motor. Minsan naglo-loose contact talaga yan minsan. Naka ilang beses na rin ako naka-encounter ng ganyan kahit parang nakapulupot siya sa dulo nitong wire. Kumakalas minsan pag sa sobrang init ng electric fan. Kaya kanina kahit sinort ko yung, yung thermal fuse, wala pa rin, wala pa rin continuity na nakukuha. Dahil kalas nga yung isang yung isang magnetic wire. Yung dulo niya kalas.
Tapos ibalik na natin itong takip. Ayan mga ka-D I Y, inumpisahan ko ng buuin yung motor. Tapos paandarin muna natin ito mga ka-D I Y habang di pa nakakabit sa kahan niya. Ayan. Subukan natin mga ka-D I Y. Saksak natin dito. Ayan, bali itong dalawa. Kasi yung brown line. Ulitin natin line, tapos yung blue line capacitor. Saksak natin. Ayan mga ka-D I Y, tingnan nyo yung ano. Ayun. Ayan na nga, umandar na mga ka-D I Y. Bali yung pinalitan lang dito yung ano lang, yung thermal fuse. Ayun. Ano yun, uminit yung uminit tong motor dahil nga umistack up yung buhok dito, uminit yung motor. So sobrang init niya, nag-open yung thermal fuse. Kaya yun ang naging dahilan na ayaw na niya umandar. Tsaka hindi rin talaga andar dahil di, di rin talaga andar dahil ang sikip ng ano, shafting. Pero mabuti na lang yung thermal fuse, yung nag, nag-open yung thermal fuse. Kasi mayroon iba akong nare-repair, sunog na yung motor, yung thermal fuse hindi nag-o-open. Kaya ito, okay na to mga ka-D I Y.